Ang pagiging tahimik mo ang pinakamalakas na sandata mo. Tama, ang pagiging walang imik mo, ang hindi mo pagpatol, ang pagiging walang kibo mo ang greatest weapon mo. Habang patuloy ang pagsira ng ibang tao sa'yo, akala nila mahina ka, akala nila wala kang kalaban-laban, akala nila para kang hangin lang. Kahit naman ang hangin, kapag naipon, nagiging bagyo. Pero ang naipon mong lakas, sa iba mo gamitin. Gamitin mo ang naipon mong lakas sa diretsong gawa, diretsong trabaho. Yung nakafocus ka lang sa gagawin mo, yung nakatuon ka lang sa gusto mong plano na matagal nyo nang nabuo ng Diyos. Ayaw din kasi niyang nawawala ka sa focus. Gusto pa din niya na hindi ka mawawala sa focus. Hindi nawawala ang concentration. Kahit sa isang napakahirap at napakabigat na problema, piliin ang pagiging silent o pagiging tahimik. Tama, di ba? Nangyari na ba sa'yo yung ang bigat-bigat ng lahat? Pinili mong manahimik at habang pabigat ng pabigat, mas lalo kang naging tahimik. I-feel ang effect. Masarap damhin ang katahimikan. Masarap damhin ang silence ng buong pagkatao. Samahan mo pa ito ng isang matamis na ngiti. Isang ngiting puno ng pag-asa, puno ng faith o paniniwala. Sana malaman ng tao, dalawa yan sa pinakamabisang pangontra sa problema. Ang silence at smile. Ang katahimikan at ngiti. Naisip mo na ba ang isang buto kapag naitanim? Umuusbong ng tahimik habang palaki siya ng palaki. Tahimik pa din hanggang sa magkaroon ng mga dahon, mga tangkay, tahimik pa rin hanggang sa maging puno na malaki, puno na matatag. Walang nakakaalam na naging puno na siya. Complete silence pa din, nanahimik pa din. Ah, katahimikan. Katahimikan ng buhay. Katahimikan ng buong pagkatao. Katahimikan sa harap ng problema. Payo ko, ituloy lang ang pagiging walang imik. Ituloy lang ang pagiging walang sinasabi. Hayaan mong basahin nila ang katahimikan mo. Hayaan mong iba-ibang interpretasyon ang lumabas dahil sa pagiging tahimik mo. Let us pray. Lord, bigyan niyo po ako